Ayun, welcome back po sa ating lahat. Ngayon ay mamamana naman tayo dahil okay na yung ating diving camera. Naayos na rin po natin dahil nasira lang yung kanyang switch at napasukan ng tubig alat. Ayan, simulan na natin ang ating pagsisid. Doon po pala sa mga bago nating viewers ngayon, pakisubscribe naman ang aming channel para sa mga susunod naming mga videos mapanood din ninyo. Ayan, nakakita tayo dito ng maliit na cuttlefish o bagulan. Pero hindi natin yan intention na panain o hulihin. Ayan, balak lang sana nating hawakan yun. At dito meron tayong napanang isang dalag. Ayan oh, yung merong taling. Ayan, masarap na isda ito mga sir. Talagang isa ito sa paborito kong isda na aking nahuli. Ayan oh, medyo may kalaparan na rin yan. At tamang-tama ng pang-ulam. At kung marami tayong mahuling ganyan, pangbenta natin yan mga sir. At next nating apanain syempre. Ayan, dahil ngayon mga sir ay maliwanag ang buwan. Ayan, marami siguro tayong makikitang ganito. Hindi lang laging cuttlefish o bagulan yung ating nasa isip, kundi pati mga panos na rin. Ito dapat wala ito dito sa dagat, pero akalain nyo yun mga sir. Nakakita tayo dito ng palaka sa ilalim ng dagat. Ito ay mga 5 to 6 meters ang lalim. Hindi ko alam kung buhay pa yan o ano. Kaya tiningnan lang natin yun mga sir. Dito meron tayong nakitang manitis. Ayan oh. Talagang mamink-mink ito. Yun, tinamaan. At dito sa bandang unahan meron pa rin isang pirasong iwik o yun. Yun oh. Kita nyo yun mga sir. Yung medyo mabilog ang katawan na isang uri din ng manitis. Ayan oh, ito yun. Yun oh, natamaan na natin. At ito yung pangalawang isda natin na huli kasi yung nauna nating nahuli ay pusit o panos kung tawagin dito sa amin sa Marinduque. Baka may nanonood na taga rito sa amin sa Marinduque, shout out po sa inyo. Sana ay panoorin nyo pa yung marami na aming video sa aming channel. Ayan, ito pa. Meron pa ditong Isang bagulan mga sir. Ayan. Talaga naman hindi tayo nasiro sa bagulan ngayon, kundi meron na tayong buhay na manong bagulan. Ayan oh. Talaga naman napakasarap naman titigan ito. Lalong lalo na mga sir kung ito ay apanain natin. Kaya syempre, para makasigurado tayo, panain na agad natin yan. At kapag ganyang namuti yung kulay niya, ibig sabihin tinamaan natin siya dun sa kanyang utak. Kaya yung kanyang kulay ay bigla na lang nag-shutdown. Ayan oh, namuti na siya. Next nating apanain dito, isang panos. Ayan oh. Ganyan lang sila nakatigil kapag sila ay hindi mailap. Ayan oh. Ayos mga sir, sana ay marami pa tayong mahuling mga pusit o panos dahil mahal ang kilo nito dito sa amin. Ayan, ayos. Meron pa itong kasama. Siguro yung mga isang di pa lang yung layo sa kanya dun sa pinagpanaan natin. Kaya ito, hindi siya umalis dun sa pwesto niya. Siguro ay magkasama yung dalawang yan. Kaya ayan, nahuli natin silang pareho. At tamang-tama yan mga sir. Kapag tayo talaga ay nakarami ng ganyan, sigurado na solve na yung ating pamamana ngayon sa gabi. Medyo malamig na yung tubig ngayon mga sir, kaya medyo madalang na rin yung namamana ngayon. Meron kasi kaming suot na wetsuit kaya hindi siya gaanong malamig sa pakiramdam. Kaya tuloy-tuloy lang yung ating pagsisid at pamamana dahil meron na naman tayo ditong nakitang isang bagulan o cuttlefish. Ayan, yun. Mas malaki pala ito dun sa naunang pinana natin mga sir. Doon pala sa mga veteranong namamana. Meron kayang tunog itong cuttlefish o bagulan, yung sarili niyang sound. Kumbaga yung mga iba't ibang uri ng hayop ay may sariling sound. Parang ito'y meron din yung cuttlefish, para siyang basta mahirap ipaliwanag kung hindi tayo sigurado. Ayan, basta meron din siyang tunog kaya move on na tayo dito sa manitis. Yan, ito yung pinili natin kahit siya ay may katabi na bisugo dahil mas malapad at mas malaki ito kaysa doon sa bisugo o arakya na nakita natin. Kaya ito yung inuna nating panain. Ayan oh. Medyo may kalaliman lang talaga yung mga 5 to 6 meters na yung lalim nito mga sir. Malalim na yun para sa amin. Kaya talaga naman kapag kami sumisid ng ganun kalalim ay todo na paibabaw para hindi maunusan. Ayan oh. Mamingming na naman. Ibig sabihin yan, manitis yan mga sir. Talaga naman.
Ayan, ayos. Hindi na tayo masisiro na sa pang-ulam natin para sa kinabukasan. Dahil meron pa rin tayong napapanang mga isda kahit na maliwanag yung buwan ngayon. Ayan mga sir, oh. Ayos. Ito na naman panos. Medyo i-step back pa ito eh. Iyan, oh, yan oh. Pero hindi siya nakawala sa atin. Kasi tinamaan na natin yan. Ayos mga sir talaga. Ayos oh. Nakahuli tayo ng panos na pang ilang piraso. Siguro pang apat na piraso na nating panos ito. O pang lima, ganyan. Solve na solve na yan. Pang adobo natin yan kasi masarap ito kaysa dun sa pugita o kaya ay doon sa cuttlefish. Malutong-kalutong kasi yung laman nun kapag kinain. Ayan no. Lalong-lalo na kung sariwa, manamis-namis talaga. Kahit anong klase ng isda na hulihin natin. Ayan, basta fresh na fresh nating lulutuin kaagad. Nako, talaga naman. Anong sarap. Ayan, isang tingin yung ating napana dyan. At ito, napakaraming mga dalagang bukid. Ito mga pispis ng dalagang bukid. O yung maliliit na isda. Ayan o, napakarami. Kaya pala yung iba, kapag naglalambat sila, marami silang nahuhuli niyan kasi mabilis lang sila magparami. Ito, first time kong makahuli ng ganito kasi ngayon lang talaga ako nakakita sa pamamana ko ng ganitong pusit. Ito pala mga sir yung pusit ballpen. Marami nito sa Palawan, dinadried itong pusit ballpen na ito. Mahal ang kilo nito kapag dried na. Kaya napakaswerte natin at merong napapasyal dito na isang klase ng pusit na ballpen. Ano kaya yan? Siguro ay maraming tinta yan kaya ballpen yung tawag dyan. Ganyan kasi yung itsura ng ballpen, medyo patusok yung kanyang katawan na slim. Ayan, ayos talaga. At meron tayo ditong napana na pugita o cat o octopus pala. Ayan, ayos. Akala natin okay yung pagpindot ng camera natin. Yun pala, mali yung pindot ng camera natin. Kaya dito lang natin nakuna ng video. Pero dinukot pa natin yan sa butas mga sir at mga madam. Ayan, sana'y nag-enjoy kayo sa inyong panonood at pakisubscribe naman dyan sa aming channel. At nakapana na naman tayo dito ng isang manitis na naman. Ay, manitis. Pusit pala. Nakakalito na yung ating pamamana na ito. Next natin nga panain dito, isang Danggit pala. Ay, napakahirap talagang hanapin ito mga sir kapag ikaw talaga ay nasa pinakang ibabaw. Kasi compress yung katawan niyan. Manipis pero kapag sinisid mo na, malapad yan. Ayos. Bihira na yung nakikita natin danggit pa. Isa-isa na lang yung mga danggit na nakikita natin ngayon dito sa spot. Dati marami dito, siguro ay hindi pa nila season ngayon at ang season ngayon ay cuttlefish talaga. At meron na tayo ditong napansin na namang isang nagkukunwaring halamang dagat pero napansin natin kakaiba siya. Kaya dinakot na lang natin siya at kayang-kaya naman nating dakutin. Ayan o, ayos talaga mga sir. Solve na yung ating pamamana ngayon at makakaulam na tayo. At pag marami-rami pa, makakabenta pa tayo mga sir. Sulit na sulit yung ating gabi sa ating pamamana. Ayan o, nakawala pa. Kaya pinana na natin yan mga sir. Baka sakaling sumuot pa dun sa butas. Ay sayang naman yan. May malaki-laki na rin yan. Ayan o. At yan na pala yung last nating nahuli. At ito na lahat yung huli ko. Ayan o. Ang daming panos. Tapos meron pang cuttlefish na 2 piraso. Ayos mga sir yung huli natin. Talagang makakabenta tayo nito. At yung pusit na yan, pang adobo natin yan. Dahil masarap yung adobo niyan. Ayos oh. Ayan. 2 pirasong cuttlefish o bagulan. Tapos ito lang yung isda nating nahuli. Ayan, siguro naman ay may 3/4 niyang isdang yan. Kaya solve na solve na yung ating pamamana. Salamat sa inyong panonood at shout out tayo sa ating mga viewers.
Ayun, shout out po tayo kay Sir Dennis De La Cruz from Naic Cavite. Shout out din kay Charles Abueva. Salamat sa inyong panonood. Shout out din tayo kay Sir Reheo Garrett from Catanauan, Quezon. Dive safe sir. Kay Christopher Samod from Zamboanga del Norte, Manganes Gutalac, kay Jano TV. Salamat sa panonood. Shout out din kay Jansky Pajarillo at sa kanyang family sa Romblon. Shout out kay Rogelio Eric ng Tigwi, Marinduque. Shout out din kay Amulet Fishing Trip. Maraming salamat sa inyong panonood. At kay Aslan TV from Palawan. Salamat sa inyong panonood mga sir at God bless po sa ating lahat. Magkita-kita ulit tayo sa next episode ng ating pamamana.